Pagkatapos nga ng field demo at nai-announce na nga yung winner, ay nag-akyatan na nga kami dun sa room ng Grade 3 Adelpha. At ayan, tingnan nyo naman, tuwang-tuwa yung aming mga kiddos dahil nga sila yung first place sa Field Demo 2023. Sulit na sulit nga naman ang pagod ng kanilang pagpa-practice. Ayan, nabuksan na nga ni ma'am yung pintuan ng kanilang room, kaya nagsipasok na nga itong mga chikiting at talaga namang nakita ko nga sa mga mukha nila at pagod na pagod na sila at gutom na gutom na. Pagkapasok nga namin dyan ay kinuha ko na nga yung aking mga prepare na pagkain para sa dalawang kiddos. At ayun, ginala ko nga muna pala itong aking camera. Nakita ko nga yung kanilang mga regalo dyan. At yung ibang mga kaklase nga niya ay kanya-kanya na nga rin kuha ng kanilang mga pagkain dahil mga gutom na gutom na sila. At ayan nga, pinakain ko na nga rin dyan si Diane at saka si Amara. Binuksan ko na nga yung kanilang food pack. At tingnan nyo naman si Diane, uhaw na uhaw talaga. So enjoy na enjoy talaga yung mga bata. Tuwang-tuwa nga sila at dahil nga sila ay ang first place. Kanya-kanya nga lang dala ng pagkain, kaya iba-iba nga ang kanilang kinakain. Meron nga rin yung kaklase si Diana, hindi pa nga dumadating yung pagkain niya, kaya sabi ko nga sa kanya ay mag-share siya. So nag-share naman siya guys dahil madami nga itong pagkain at hindi nga rin nila naubos. Ito nga rin si Amara ay gutom na gutom na. So katabi niya palang kumakain si Raymel, yung kanilang president. So shout out sa'yo. At ayan, tuwang-tuwa talaga si Amara dahil nga sa first place sila, o diba? Bata pa lang siya pero marunong na nga siya na mag-appreciate ng mga achievements. Habang kumakain nga sila, ayan, inilibot ko na naman nga itong camera ko. At meron nga rin palang kamami dito, nagdala nga ng isang bilaong maha at saka ng spaghetti. At dito nga ako sa kabilang side, nakita ko nga itong mga chikiting at mga gutom na gutom na at kumakain na nga rin sila. At dahil may dala nga isang bilaong maha at spaghetti itong kamami ko, ay humingi na nga rin ako ng kaunti. Tinikman ko nga. Pagkatapos nga, kinabit nga namin ni mami itong kanilang picture, di ba? Ang cute nila. Maya-maya nga lang din, tapos na nga magsikain ng mga estudyante at nakapaglinis na nga rin kami dyan. Kaya ayan, aalis na nga kami. Sila-sila nga lang pala magki-Christmas party at hindi nga kasama yung mga magulang. Kaya babalik na nga lang ako sa hapon para nga sunduin sila. Bandang alas 2 nga, nagchat na nga ang ma'am na pwede na nga raw silang kaunin. Kaya dali-dali na nga ako pumunta sa school para nga sunduin sila. Nandito na nga sila sa gate at hinihintay na nga lang nila ako. Kaya nung makita ko na nga silang dalawa, sabi ko nga tara na, umalis na rin kami kaagad at lumabas na nga kami ng eskwelahan. Tuwang-tuwa na nga ang mga bata at bakasyon na nga nila at lalong-lalo naman ako dahil mababawasan na nga ang aking gawain. So hindi na nga ako maghahatid sundo ng ilang linggo. So next year naman nga ang aking hatid sundo serye. Nakalabas na nga kami ng mga oras na yan at papunta na nga kami dun sa pinagparkingan ng motor. So dito nga ako nakapag-park sa harap ng gate. Kaya mabilis nga lang kaming nakabalik at nakapunta dun sa motor. At habang naglalakad nga kami papunta dyan sa motor ay nagkwekwentuhan nga kami. Tinatanong ko nga sila kung nag-enjoy sila. So sabi naman nila ay nag-enjoy nga daw sila. Maya-maya nga lang din ay nasa bahay na nga kami niyan. Hinatid ko nga lang yung mga dala-dala ng mga bata. Tapos pinagbihis ko nga si Dayan at lumabas na nga rin kami kaagad sa tindahan.
O siya, that's it for today's video. Thanks for watching!